Fyang Smith, alam na alam ang happiness ni JM Ibarra. Laking gulat nga ni Fyang Smith nang malaman niya na kasama nila sa parade si Malupiton na isa sa mga happiness ni JM Ibarra. Heto, panoorin natin ang naturang video.
Si Mayor Hasay kay Malupiton.
Ano si Malupiton?
Eto ba si Malupiton sa harap namin? Hindi. Okay, sige.
Hindi Malupiton.
Wala naman.
Mark, Mapipicture daw si Fyang kay Malupiton.
Masaya naman. Sino yun?
Alam ko. Sige, ako din ah.
Ako din nga ni.
Ano yun? Pero sabihin mo ah. Okay, sige, Kerry.
Shout out from Quezon Province. Hello. Si Bossing. Taga Quezon City po.
Kala ko ikaw.
Ay, grabe yung dede niya yun.
Aya, aya! Parang sadya. Ano ba yun?
Sadya, oo.
Eh, ano yun? Artista yun. Lagi din nagko-comedy-comedy.
Charis? Ay, pantay ko. Charis Solomon?
Sanchez ang apelyido?
Giselle Sanchez?
Hindi.
Sino na?
Ah, basta. Yun na yun.
Mabilis na JM yun si Mama.
Hello from Valenzuela. Hello from Cavite. Sa all over the world po na nagmamahal sa anak ko at sa kay JM. Thank you sa pagmamahal niyo lahat-lahat. Sa mga
Alam nyo, itong maliit na recap ng TikTok live ni Tita Mirna Smith, ang dami nyong maa-appreciate, 'di ba, sa video to. Kasi makikita mo rito yung genuine na happiness ni Fyang Smith nung nalaman niya na kasama nila sa parade si Malupiton, 'di ba, na alam na alam ni Fyang Smith na si Malupiton ay isa sa mga happiness, 'di ba, ni JM Ibarra. Kitang-kita mo sasaya, 'di ba, ni Fyang ang Pagpapahalaga niya, ayan, kay JM, di ba? Si JM agad ang unang-unang-una niyang naisip at nasabi niyang happiness yan ni JM Ibarra. At nakakaaliw din naman ang naging expression ni Ma'am Nicole nung sinabi ni Fyang na happiness ni JM si Malupiton. Ang sabi niya kay Fyang, akala ko ikaw. O, di ba talaga namang nakakakilig din naman talaga yung mga banat na ganyan. At sobra ko namang na-appreciate. O, di ba? Na-appreciate. Ayan. Si Tita Mirna Smith, di ba? Dahil lagi niya ring nababanggit at bukang bibig din talaga nila. Di ba? Si JM Ibarra, kahit hindi nila ito kasama, ay siya ang laging bukang bibig, di ba, ni Tita Mirna at lalong-lalo na ni Fyang, di ba? Para na rin natin siya kasama dito sa parada to dahil laging si JM ang bukang bibig nila. Ipagpatuloy pa natin ang naturang video ni Tita Mirna Smith.
Hi, hi.
Ako, idol ko yan. Si Malupiton.
Saan si Fyang? Dito guys, oh.
<clears throat> Guys, si Malupiton. Napili si JM yan. Papashoutout ko mami.
Hi, hi.
Ako, idol ko yan. Si Malupiton.
Saan si Fyang? Dito guys, oh.
<clears throat> Guys, si Malupiton. Napili si JM yan. Papashoutout ko mami.
Ang sarap-sarap, 'di ba? Ang sarap-sarap sa pagpakiramdam bilang isa akong JM Ibarra supporters. Ayan. Alam mo kaya minahal ko ang JM Fyang kahit ako ay JM Ibarra supporters kasi nakikita ko yung pagpapahalaga ni Fyang kay JM. 'Di ba kita mo nung nakita at nalaman ni Fyang na kasama nila si Malupiton, 'di ba? Ang nasabi niya agad, naku, 'di ba? Happiness yan ni JM at sobrang excited siya na makita, magpa-picture at magpa-shout out, 'di ba? At magpa-shout out, magpapa-shout out niya si JM, 'di ba? Nakaka-touch, sobrang nakaka-touch. Talagang makikita mo kung gaano ka pagpapahalaga ni Fyang kay JM, kahit hindi nila kasama si JM, talaga namang makikita mo yung happiness ni Fyang. Parang si JM niya yung proud na proud siya. Siguro pagyayabang niya kay JM pag nakita sila na, oh, nakasama ko si Malupiton, ang isa sa mga happiness mo. Pero hindi niya nakakalimutan na ipa-shout out si JM. Nakaka-touch yun, di ba? Ang sarap-sarap bilang isang JM Ibarra supporters na pinapahalagan ni Fyang, di ba, yung lodi mo. Kaya naman talaga namang JM Fyang din ang sinusuportahan ko, mga ka-love team ni JM Ibarra. O siya, siya, siya! Bago tayo magkaiyakan dito, ipagpatuloy na natin ang naturang video na kung saan ay nakasama ni Fyang Smith si Malupiton. Ito ang isa sa mga bardagulan nila habang si Malupiton at si Fyang ay nasa parade. Panoorin natin ang video.
Nakakatuwa, ano? Kahit si Malupiton, nung nakita niya si Fyang, napasabi din siya ng picture tayo. O, di ba? Nakakatuwa naman. Sana kasama si JM para ma-meet in person ni JM ang kanyang isa sa mga kanyang source of happiness. At eto na nga, nagkaharap na nga. At hinding hindi malilimutan ni Fyang na mag-shout out sa kanyang love na si JM. Eto, panoorin natin ang naturang video na kung saan, ayan, nag-request si Fyang na i-shout out ni Malupiton, ayan, si JM Ibarra.
John JM Ibarra, sa sa'yo, mag-ingat ka palagi po.
Ano ba picture?
Lagpag ka rin nun eh.
Ate. Ano?
Nakaka-touch lang si Fyang, di ba? Kahit hindi niya kasama si JM Ibarra sa event na yon, sa parade na yon, sa araw na yon, sa moment na yon. Pero ang nasa isip at nasa puso ni Fyang Smith ay walang iba kundi si JM Ibarra at hinding-hindi niya ito nalilimutan. Gaya ng nangyari nga na maka-encounter ni Fyang si Malupiton at si JM agad ang priority niya na mai-shout out ni Malupiton si JM Ibarra. Nakaka-touch, 'di ba? Sobrang nakaka-touch yung ganitong eksena, yung ganitong video, 'di ba? Talagang napaka-soft ng heart ko na kitang-kita mo talaga kung paano pinapahalagahan ni Fyang si JM. At eto nga, bago magkahiwalay si Malupiton at saka si Fyang Smith, hindi pwedeng mawala ang bardagulan dahil yan ay tatak na ni Fyang Smith at ni Malupiton. Pero babala, huwag niyo naman po masyadong seryosohin dahil ito ho ay biruan lamang nila. O siya siya, panoorin natin ang nakaka-good vibes na bardagulan ni Fyang Smith at ni Malupiton.
Bye! Ingat kayo! Bye!
Ay, nakakatuwa naman talaga, 'di ba? Bardagulan, syempre, yung pagpapahalaga ni Fyang kay JM, kitang-kita natin. Ganon din naman si Tita Mirna Smith, 'di ba, na wala rin kundi bukang bibig lagi si JM, 'di ba? Doon pala makikita nyo na mahal na mahal talaga ng Smith family si JM Ibarra. O, paano mga kamarites, mga kamadlang people, kung nagustuhan nyo po ang video ko at gusto nyo pong laging updated dito sa jmfyang, ay huwag nyo po kalimutan mag-subscribe. I-click nyo po yung maliit na button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa. Anong latest? Hanggang sa muli. Paalam!